Wow! Kailan pa naging deposit your firearms dito?
Tama ang suspecha ko pa. Kulang ang bala ng baril niya.
Yan ang mga masasamang asal na hindi dapat tinutularan o pinamamarisan.
Tumahimik ka! Ismael, kung ikaw ay nagkakagusto rin sa babaeng nililigawan ng kapatid mo, lumabang ka ng parehas at huwag mo siyang wasakin at siraan kay Carlota at lalo pang pagtangkaan ng kanyang buhay.
Ha? Pagtakaan ng buhay nino.
Akin. Buhay ko, Ismael. Wala kang kasing sama. Dahil walang gusto sa kanya si Carlota. Akong tinitira niya ngayon pa. Pinagtangkaan mo pa akong patayin. Bakit hindi mo nalang hingi si Carlota? Ibibigay ko!
Kuya Bongbong. <clears throat> Kuya Bongbong. Kuya. Ako? Kuya Bongbong? Malaking sinasabi mo. Ikaw? Pag natangkaan kong patayin? Eh, malaking kalokohan yan.
Oo! Kanina, pinagbabaril mo ako. Mabuti na lang hindi ka nakatama.
Ismael, magbalot ka na ngayon din. Lumayas ka at huwag mo nang pakikita kahit na anino mo sa akin. Mula ngayon tinuturing na kitang patay.
Papa, mukha yatang di tama to ah.
Huwag ka na magpaliwanag.
Ismael, huwag mo nang pilitin magkagulo pa tayo rito.
Papa, alam ko naman pong mas matimbang sa inyo si Kuya Bongbong eh. Ako, wala. Lahat ng pinagagawa ko, mali. Sa inyo, isa akong malaking pagkakamali. Big mistake. Kuya Bongbong, sana patulugin ka ng mga pinagsasabi mong kasinungalingan. Alis na ako. Teka, may nakalimutan ako. Ayon sa Biblia, masama ang umangkin ng hindi iyo. Maraming salamat sa inyo at magandang gabi. Uy! Eh, nakakahilong gabi.
Isa nga siyang pagkakamali, Papa. Paano niyo naging anak ang isang katulad ni Ismael?
Eh talaga ba namang lalayas ka na at babalik ka na sa Maynila?
Eh, ganoon na nga. Balak ko na nga mamundo.
Sana huwag ka na umalis, Ismael.
Bakit?
Hindi kasi unti-unti ko nang nakakagaanan ng pag-uugali mo. Magulo ka mang kausap, naaaliw ako sa'yo. Puro kalokohan man ang pinagagagawa mo, natutunan ko nang tanggapin. Kakaiba kang tao eh. Huwag ka na umalis.
Carlota. Huh. Simple lang naman ang kasagutan na kailangan ko. Alam ko naman kaya ayaw mo akong paalisin dahil may gusto ka sa akin.
Hoy, wala akong sinasabing ganyan, ha? Wala akong sinasabing ganyan.
Yan ang hirap sa'yo eh. Ayaw mo pang aminin. Pinipilit mo dyan itago sa damdamin mo na may gusto ka sa akin. Gusto mo pa yata. Magalit ako eh.
Eh, di magalit ka! Yan, yan, yan. Yung ugali mong yan ang pinaiiral mo na naman. Eh, paano ba naman magkakagustong tao sa'yo? Nananakot ka pa! Wala ka man kalambing-lambing sa katawan mo.
Eh, ano magagawa ko? Ganun talaga ako. Ganun talaga ako magmahal. Ano naman ang diferensya nun?
Natutuligan tayo ako sa'yo! Basta ang sabi ko, huwag ka na sanang umalis. Ngayon, kung bibigyan mo ng ibang pakahulugan yon, eh, problema mo na yon! Pakainin mo na lang tong kabayo ko. Goodbye!
Carlota!
Ko, tunay ka kung umibig. Patyat palo-palo. Baliktad.
Tata Kanor! Tata Kanor! Tata Kanor!
Jacob! Aray naku! Jacob! Ano nangyari sa'yo, ha?
May tama ako. Huwag mo na hawakan. Bumili ka ng gamot sa bayan, tapos ibili mo na rin kami ng masusuot namin, tsaka si Aba nga pala.
Huwag kang mag-alala. May damit ang asawa ko para sa kanya.
Oh, sige.
Halika na. Doon tayo sa bahay.
Saan ba bahay? Aray.
Saan po ang bahay niyo?
Dito tayo.
Dito, dito.
Aray. Aray.
<clears throat> Mabuti't nagkasya sa'yo ang damit ng nasira kong asawa.
Nasira? Bakit naloka ba siya?
Ang ibig ko sabihin, namatay.
Oh, sorry. Akala ko nabaliw siya.
Siya nga pala. Mabuti't nailigtas ka ni Jacob.
Alam mo bang yan ang dahilan kung bakit siya lihim na pinakawalan?
Narinig ko, takas siya. Bakit siya nakulong?
Dahil sa pagmamahal sa pamahalaan, sa tungkulin at sa bayan. Alam mo bang si Jacob ay isang bayani?
May bayani bang nakukulong?
Yun nga ang masakit eh. Si Jacob ay isang bayani. Nilabanan niya ang mga mayayamang politikong nangangamkam ng mga lupain ng mga mahihirap. Nakita ng militar kung gaano katatag at katapang si Jacob. Naghugas ng kamay ang ibang militar. Kaya napilanggo si Jacob.
Kaya pala, siya ang napiling magligtas sa akin.
Ang maganda sa taong yan eh, hindi kanya pababayaan.
Tata Kanor, wala na ba kayong ibang kumot?
Eh, wala na eh. Hiniram.
Eh kasi, giniginaw si Jacob.
Talagang ganyan ang epekto niyan. Mamaya mawawala rin yan.
Ay, sino siya? Boyfriend mo?
Hindi. Napulot ko lang siya kanina sa kalsada. Eh, hindi ko kasi alam kung saan ko dadalhin, kaya sinama ko na dito. Medyo may diferensya nga eh. Hindi ko nga lang alam kung ano.
Hindi naman siya mukhang
He's
Ah, original siya.
authentic naman yun, pare. Anyway, people, they live in their own world. The common term for this is
Ano yung
Savant is the scientific term for people who are useless. They don't know anything in general life, but in one particular talent, they're extraordinary. Hindi lang natin alam kung anong talent ni Bulet.
Bulet.
Kakain.
Hmm?
Kakain.
Kain ka na?
Gugutom ako.
And we have a special request. Si Bulet.
Yang ganda mong yan, wala ka pa ring asawa.
Yang pag-aasawa, wala mo na sa isip ko yan. Trabaho muna. Mag-iipon muna ako. Alam niyo kasi marami pa akong gustong matulungan tao eh. Bulet?
Bayang gulong-gulo ng Pasig Club. Thank you.
Bulet, tama na yan. Halika na.
Ah, magaling, magaling. <laughs> Good, good, good.
Doc, Doc, mauna na ho kami.
One more.
Halika na, Bulet.
Teka, kakanta pa to. Isang kanta pa to.
Thank you.
Salamat, ha? Salamat, thank you, thank you. Salamat, thank you, thank you talaga sa'yo.
Welcome! Welcome. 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 Welcome.
Oh, kung hindi lang talagang masamang pumatol sa'yo talaga.
Ray! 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 Ray!
Ano nangyayari?
Ray! Ray! Ray!
Sino ba ha?
Para! Para! Para!
Eto na, eto na.
Ito! Ito na! Para! Dito! Ray!
Ano, Ray?
Ray! Ray! Ray!